Hi! This is MARDIY once again and welcome to my channel. Francisco Moreno Domagoso, also known as Isko Moreno Domagoso or simply Isko Moreno, is a Filipino politician, actor, host, and entrepreneur who served as the 27th Mayor of Manila, the capital city of the Philippines, from 2019 to 2022. Before entering politics, Moreno first gained notability as an actor and television personality. If you are new to my YouTube channel, please don't forget to like, comment, and subscribe. At para updated kayo sa mga susunod kong videos, please click the bell notification below. At sana po, don't skip the ads and please watch until the end of my video. On October 24, 1974, Isko Moreno was born and raised in the slums of Tondo, Manila and spent his childhood in poverty. Born Francisco Moreno Domagoso, siya ay nag-iisang anak ng mga magulang na Bisaya na si Joaquin Copias Domagoso, isang stevedore sa North Harbor ng Maynila, mula sa San Jose de Buenavista, Antique, at Rosario Moreno mula sa Allen, Northern Samar, isang housewife-cum-laundrywoman at nagbabalat ng bawang. Ang mga magulang ni Isko ay hindi kasal noong siya ay pinanganak at siya ay may mga nakakatandang kapatid sa ama mula sa unang pamilya ng kanyang ama. Ipinanganak at lumaki sa mga slums ng Tondo, Maynila kung saan minsan siyang binansagan bilang Scott. Ginugol ni Moreno ang kanyang pagkabata sa kahirapan. Sa edad na 10, siya ay nabuhay bilang isang dumidukot, gayon din ang pagmamaneho ng isang pampasaherong pedicab at hinalungkat ang mga basurahan ng restaurant para sa mga tirang pagkain na iluluto muli ng kanyang ina para sa hapunan. Si Moreno ay nag-aral sa Rosauro Almario Elementary School at Tondo High School, parehong pampublikong paaralan sa Tondo, Maynila. Mula sa kanyang mga ipon, si Moreno ay panandaliang nag-enroll sa Maritime Engineering sa Philippine Maritime Institute noong 1992, sa loob ng isang semester bawat taon, ngunit nag-drop out nang pumasok siya sa entertainment business matapos siyang matuklasan noong 1993 sa isang talent scout na hinimok siyang mag-audition sa That's Entertainment, isang sikat na teen variety show bilang paraan para maibsan niya ang kahirapan ng kanyang pamilya.
Moreno subsequently got the part and adopted the screen name Isko Moreno using his mother's surname. Pagkatapos ng katamtamang karera sa show business, pumasok siya sa politika noong 1998. Tumatayo para sa halalan bilang konsehal ng lungsod ng Maynila. Siya ay nahalal sa tatlong magkakasunod na termino. Pagkatapos ay itinuloy niya ang mas mataas na edukasyon, kabilang ang ilang degree sa postgraduate na edukasyon sa Harvard Kennedy School at Oxford Said Business School. Noong 2007, nahalal siya bilang Vice Alkalde ng Maynila sa una sa tatlong magkakasunod na termino. Noong 2016, siya ay term-limited bilang Vice Alkalde at hindi matagumpay na tumakbo sa pagkasenador noong 2016 senatorial elections na inilagay sa ika-16 sa 50 na kandidato. Pagkatapos ay nagsilbi siya sa kabinete ni Pangulong Rodrigo Duterte bilang Social Welfare and Undersecretary sa loob ng ilang buwan noong 2018. Bago matagumpay na tumayo bilang alkalde ng Maynila, na nanalo sa isang napakalaking tagumpay laban sa kanyang mga dating kaalyado na sina Joseph Estrada at Alfredo Lim noong 2019 local elections, na naging pinakabatang nahalal na alkalde ng Maynila mula noong People Power Revolution. Moreno ay malawak na itinuturing bilang isa sa mga top-performing local chief executives sa Pilipinas. Inilarawan niya ang kanyang estilo ng pamumuno na katulad ng sa kanyang kinahalinhan na si Alfredo Lim, na binanggit ang kanilang ibinahaging pangako sa pagbabawas ng krimen at pagpapanatili ng kalinisan ng kabisera. Kilala rin si Moreno sa kanyang streetwise public image dahil sa kanyang paggamit ng makulay na wika kasama ng Manila street slang. Bilang resulta, siya ay kolokyal na itinutukoy bilang Yorme. His political career has been met with positive to mixed critical reception, earning praise for his political will, efficiency, hands-on leadership, people skills, non-partisanism in assignments, and performance-oriented performance. But the criticism of his slurred speech, over-the-top populist tendencies, and lack of adherence to a national political party, although he has remained a constant member since its inception of Asenso Manileño, a local party he founded.
Noong September 2021, inihayag ni Moreno ang kanyang bid para sa pagkapangulo ng Pilipinas sa 2022 presidential election, kung saan nagtapos siya sa ikaapat sa 10 kandidato. Sa 24 na taon na paglilingkod sa gobyerno, tumanggap si Moreno ng maraming pagkilala sa kanyang serbisyo publiko. Siya ay malawak na kinikilala para sa pagpanumbalik ng Maynila sa dating kaluwalhatian sa loob ng maikling panahon, sa kabila ng disinformation laban sa kanya ng mga karibal sa politika. Kilala siya sa pangkalahatan sa kanyang matatag na pagpapatupad ng mga serbisyo ng lungsod, pagpapaganda ng mga nakaligtaan na makasaysayang mga lugar, at pangunguna sa pagtatag ng infrastruktura ng lungsod. Inanunsyo niya ang pagreretiro sa politika pagkatapos ng kanyang termino bilang alkalde noong June 30, 2022. Since 2000, Moreno has been married to Diana Lane Daini Ditan, a businesswoman and a former taekwondo athlete with the Philippine national team. They have 5 children, including actor Joaquin Andre. Other children are Vincent Patrick, born 1998, Ditan's son from a previous relationship who Moreno adopted, Frances Diane, born 2000, Franco Dylan, born 2006, and Drake Marcos, born 2012. In 2022, Moreno became a grandfather at the age of 47 with his son Joaquin. Thank you very much for watching. And according to Antonio Guterres, when we achieve human rights and human dignity for all people, they will build a peaceful, sustainable, and just world.